Magandang tanghali po, tayo magbabalik ulit dito sa ating munting channel. Ayan. Para mag-sharing ulit ng coins kung magkano na ang kanyang presyo sa ating mga online selling at isa naman tayong kolektor. Magandang uma- tanghali po sa inyong lahat, guys. Ang pag-usapan natin barya, guys, ay barya po ng one peso, mga sinaunang barya. Ayan. Ayan. Nakapaloob po yan sa Bagong Lipunan series. Ayan, ni Doctor Rizal, one peso. Ayan. Pagkatalikod naman po, makikita nyo po dyan ang isang imahe po ng isang leon. Ayan. Leon po. Ayan. Leon and then agila. At lumang selyo po ng ating B S P. At saka year nineteen eighty-two. Ayan. Ang Bagong Lipunan series po nakapaloob in the Republika ng Pilipinas. Tingnan natin to kung magkano ng bentahan. Ayan. Pero bago yun tayo magpapasalamat muna sa lahat ng masugid na ating mga tagapagsubaybay dito sa ating munting channel. Lalo-lalo na ang aking mga subscriber dyan. Thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless. Yun naman pong nakapalo dyan sa ating F B page at taga sa pagsuporta ko sa aking F B page. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Gabayan po kayo sana ng Panginoon and take care po sa inyo lahat at magandang tanghali sa lahat na nakapalo sa ating F B page. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating munting channel, anyayahan ko lang sana kahit malaking tulong na po o bagay ang inyong magagawa. Tulad na lamang po sana ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video po about coins. Ayan ang ating pag-uusapan, guys. Tingnan natin kung magkano ng bintahan nito. Pero bago yan, kilalanin mo muna natin ang coins na yan. Issue po niyan ay Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type nito, standard circulation coins, years nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. Value niyan, one peso. Nakapaloob po sa ang Bagong Lipunan series. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Kung ano materialis ang ginamit sa barya na yan po ay copper nickel. May bigat lamang itong nine point five grams. May haba naman itong twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Orientation na, orientation niya ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na yan ng Pilipinas noong January two, nineteen ninety-eight. Number N three seven four eight. Reference number K M two zero nine. Ito po ay year nineteen eighty-two na ito, kung tawagin nila ay rounded eight. Ayan. Kung ilang piraso po ang ginawa ng Pilipinas sa barya na yan, ito po ay fifty-two million one hundred ten thousand piraso po. May appraisal na price po yan kung tawagin nila doon sa ating numista dot com. Binigyan na po ng presyo. Yung kanyang extra fine po kung tawagin nila ay nagkakahalaga po ng forty-two pesos. Yung kanyang almost uncirculated naman at forty-six. Uncirculated naman po ay nagkakahalaga na po ng sixty-two pesos. Dako tayo sa ebay dot com. Sa ebay dot com po, meron tayong nakita nagbebenta nito ng error coins. Nagkakahalaga po ng thirty-eight dollars. Ayan, nakita nyo, error coins po. thirty-eight dollars po ang bentahan.
Meron naman tayo nakita doon na rare coins daw itong year nineteen eighty-two. Binebenta niya doon sa e bay dot com ng twenty-two dollars. Nasundan naman yan ng mayroon tayo nakita doon na rare coins naman daw ito na parating nakalagay doon year nineteen eighty-two, mga rare coins ang mga nakalagay. Ito po ay seventeen point nine nine dollars ang kanilang binebenta doon. Meron naman tayong pinakamababang nakitang nagbebenta doon ng six point nine five dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po, mayroon tayong nakita nagbebenta nito ng three hundred ninety-nine pesos. Nasundan po yan ng three hundred fifty pesos. Yung pinakamababa po ay thirty pesos na. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po sa ngayon. Ayan. Keep safe po sa inyong lahat and God bless.